Siyempre dito tayo sa shoes, pinagkakaguluhan lagi ito. So ito na yung LeBron twenty-one. Grabe naman yung silhouette material nito, idol. Ito kakaiba, <laughs> G T Hustler tawag dito, Chinese Edition New Year. Grabe yung pattern nito, idol. Tignan nyo naman. Jeez! Ang ganda ng colorway nito, tol. Ngayon ko lang nakita to. I think this is Chinese New Year. Hindi ko nagkakamali, is Dragon to. Infinity Dragon. <laughs> May sale rin pala, no? Ayun, no? May orange na dot. Ganda nito, ang bangis, no? Oh, look at the details. Hindi na natin maisa-isa dahil ang dami ng Jordan shoes dito. Ayan. Ang dami na nga tao dito, idol. Third floor pa lang to. Baba tayo. Tayo mag-umpisa. Ito, nakita na nga natin yung mga Stephen Curry na rin, pare. So, magkano to? Hindi mawawala tong idol natin, si LeBron. LeBron jersey dito. Ayun, pare. Building ng Nike dito. King of Intro is back. Yo, what's up YouTube? What's up mga tol? King of Intro is back. And finally, the wait is over. Andito na nga tayo sa Orchard Road, Singapore. Nandito tayo sa pinakamalaki. Isa sa pinakamalaki na Nike sa buong mundo. And, and the biggest Nike store in Asia, idol, no? Ayun, grabe. Isang building to with three floors. Siyempre, kumpleto dyan lahat ng mga hindi natin nakikita ng mga sapatos, apparels, papakita natin dito, idol. Pero bago ang lahat, kung napadaan ka lang sa ating channel, make sure naman pipindot mo yung subscribe button na nandyan. Hit mo na rin yung bell notification para every time na may video tayo mapapanood mo. And eto na nga, wag na natin patagalin, tol. Pasukin na natin yung loob dahil mahaba-habang vlog to. Bibilisan lang natin para lahat ma-covered natin, no? Yung three floors, gagawin natin mabilis na video. Tara, let's do this! Yo, what's up mga idol? And finally, andito na nga tayo, no? Dream come true para sa akin to, idol. Nandito na tayo sa isa sa pinakamalaki na Nike sa buong mundo and the biggest Nike in Asia. Take note, in Asia, idol, no? Dito lang yan sa Orchard Road. And katabi lang niya yung Apple, Apple Store na nandito. And syempre, hindi na natin <laughs> palalampasin to, grabe, oh. Para siyang mall ng Nike. Walang ibang tinda dyan kundi Nike lang yan. And ito, third floor, idol, no? Ano pa ginagawa natin dito? Tara, pasukin na natin. Let's go! So, andito na nga tayo sa loob ng Nike Orchard Road. Ito yung pinakamalaking Nike sa Southeast Asia, mga idol, no? Third floor lang naman. Oh, ayan, ano? Inuna ko na dito sa taas, tol, no? Para maipakita ko na lang sa inyo. Pero, eto, ayan, no? Ooh, ganito siya kalaki. Nagmistulang mall ng Nike. Ayun, pare. Building ng Nike dito sa Orchard, Singapore. And nasa third floor nga tayo, no? And check out natin ang mabilisan kung anong meron dito sa loob, no? Since tayo pa lang ang kauna-unang palagay kong Pinoy na makakapag-vlog dito. And stay tuned lang, mga kabayan. Let's do this! By the way, bago tayo mag-umpisa, ito nakita na nga natin yung mga Stephen Curry.
Na jersey, by the way, yung uh, conversion dito is forty pesos equivalent to one Sing dollar, no? So, kayo na mag-convert, ayan. one forty-nine times forty mo na lang, Sing dollar, idol. Ayan, one forty-nine yung jersey ni Stephen Curry. Yeah. Tapos itong San Francisco, ang ganda rin, no? Ang ganda rin, pare. So, magkano to? one forty-nine Sing dollar. Golden State na t-shirt, to. Woo! forty-five Sing dollar Curry. And syempre, hindi mawawala tong idol natin, si LeBron. Wow. LeBron jersey dito is one forty-nine Sing dollar. Same lang din kay Curry. Yan, yung yellow. All gold. Ito yung home na white na jersey ni L V J. Same lang din, ah, one forty-nine Sing dollar ito. L V J. Sheesh! And meron dito, itong ganito na itong special edition na jersey ni Kevin Durant, El Valle. one forty-nine. K D. Yeah. Siyempre, meron din siyang classics na Suns. Ito, one forty-nine din. So, same lang din, no? Ito yung kay LeBron, ang ganda, oh, na purple. one forty-nine, so same lang din, no? Ito pa natin, Kyrie Irving, one forty-nine. So, same lang din lang yung mga jersey. Dallas. Ja Morant, same lang din at one forty-nine. Luka, one forty-nine lang din to. Mavs, Luka Doncic. Tingnan na, Giannis meron dito. Yung Bucks. Celtics na Jayson Tatum. Same lang din talaga, one forty-nine. Siyempre, flagship store ng Nike. And Zion Williamson meron din dito na New Orleans. Siyempre, same lang din yan, one forty-nine. So dito sa section na to, no, customized or personalized na shirt ng Nike. Kung anong gusto mong i-design na to, papakita ko muna ng mabilisan. Meron mga plain shirt na Nike doon, and then mamili ka na lang ng design na nandyan. So marami naman siyang choices dyan. Siyempre dito tayo sa shoes, pinagkakaguluhan lagi ito. Pare, unahin na natin Ja Morant na to. Oh. two nineteen, convert nyo na lang, no? forty Sing dollars tayo, forty pesos, equivalent to one Sing dollars. Ang ganda ng colorway nito, tol. Ngayon ko lang nakita to. I think this is Chinese New Year. Hindi ko nagkakamali, is Dragon to. Infinity Dragon. Ganda nito, tol. And this one, ito, naka-sale na. May sale rin pala, no? Ayun, no? May orange na dot. Uh, two oh five na lang to, idol. Yung Ja Morant na parang pink lemonade. Another two oh five na Ja Morant. Ayan, no? Convert nyo na lang, tol. Ganda nito. Nakita ko na to sa Pinas. Yeah. Ganda, oh.
Ito pare, ang ganda nito. <laughs> Ngayon ko lang nakita to. Ganda nito, ang bangis, no? Oh, look at the details, tol. Grabe. And this is Nike Air Zoom G T Jump. two seventy-nine na lang to, oh. Another colorway ito. Maganda rin siya, ah. Ayan, oh. Pero, ito, two sixty-nine. Isa pang colorway, pero ito napakalinis nito. X D R technology na rin pala to, no? So, pwede any kinds of court to, idol. two sixty-nine. Ayan, oh, Nike Air Zoom G T Jump. Ganda. So, ito na yung LeBron twenty-one. Grabe naman yung silhouette material nito, idol. Hmm, tingnan nyo. Parang smooth na suede na di mo malaman. Pero shiny pa siya, oh. <laughs> Glossy. Ito, gum sole. Ay, rather, translucent outsole. Ganda ng pattern din niya, oh. Ayan, oh, LeBron twenty-one, two eighty-nine. Yeah. Ito, another color na may pagka-leather to. Simpleng-simple lang din, no. Ito, kakaiba. <laughs> G T Hustler tawag dito. Chinese edition New York. two fifty-nine. Ito, Nike G T Hustle two. Eh, two sixty-nine. I think nakasale na yung mga ganitong nakadot. Ayan, oh. Ganda ng colorway nito, no? Tumatry colorway. Ang ganda, oh. Yee. Ay, grabe yung pattern nito, idol. Tingnan nyo naman. Jeez. K D hindi magpapauli dito, tol. <laughs> Eh, two thirty-nine, no? K D sixteen. Another one na K D sixteen na same colorway lang. <laughs> Same color, other colorway rather. <laughs> Ay, may sasabi. Ayan, oh, ganda. Solid yan, tol. Ito, roll tayo. Freak five. Oh, bagong colorway na sa mga naghahanap. Yun nga lang, Singapore, idol. Ito pa. X D R. Ito pa, oh, two oh nine. So, ayan. Freak five. And this is Cosmic Unity. Ang ganda nito, idol, no? Yung mga colorway, panalo yan, tol, oh. Oh. two thirty-nine. Yeah. Ito yung G T ka to. Ganda ng colorway nito, tol. Yeah, two fifty-five. Sheesh, ganda. Ayan, ito pa isa. Another one. Same price. two sixty-nine. <laughs> Iba-iba. Rather. Ayan, tol. Uy, grabe to. Look what I found. Zion, idol. Ito yung bago. Zion three. Nilabas na two twenty-nine, no? two twenty-nine Sing dollars. Ooh. Ganda ng colorway nito. Tsaka medyo iba na yung design niya, no? Hindi na siya bulky. Medyo low na rin siya. Ito pa, oh. two twenty-nine. Zion three.
Oh, grabe. Panalo. Ito pa other colorway, Zion. Grabe, naglabas pa pala yung Jordan Tatum one ng mga colorway. Super lightweight ha. Tatum one two oh five. Yeah. Ito, ang ganda rin nito, tol, no? two oh five pa rin for this colorway ng Tatum one. Ito pa isa, simpleng-simple, grayish white combination. Ito sa mga Jordan shoes, grabe yan, no? Pa-check ko na lang, check nyo na lang, idol, no? Ayan, oh. Hindi na natin maisa-isa dahil ang dami ng Jordan shoes dito. Ayan. So, ayan, ang dami na nga tao dito, idol. Third floor pa lang to. Baba tayo. Dito sa section na to, no, Jordan Apparel naman yun dito. Third floor pa rin to. Baba na nga tayo. Uh, third floor pa rin to. Ito yung custom ng A F one. Mamimili ka ng design dito. <laughs> Grabe, hindi pa ako nakakalis dito sa third floor. Basically, yung sa third floor, mayroon tayo nakita mga apparel, mga Jordan apparel, jersey, at mga rubber shoes, mga signature basketball shoes, at mga Jordans. Ito, dito sa second floor, grabe pa rin. <laughs> Dito sa side na to, mga Nike apparel, no? Mga pang running, pang workout, pang training. Dito tayo sa mga shoes, check natin. Basically dito, running shoes na na nandito, no? Pasada na lang natin mabilis. Ayan, check nyo na lang. Para matapos natin yung video. At hindi ganun kahaba, tol. Ayan. Ganda na ng Pegasus forty, oh. Yeah. Invisible Run, ganda rin ito. Ooh. This is the Nike running naman for this one. Terrac Run, ayan, one thirty-five. Ayan, side na to is mga running shoes. Dito naman is, check natin lifestyle sneakers, Air Max, ayan. Presyo. Air Pegasus, ayan, ganda rin ito. one forty-five. Siyempre, classic na A F one, ito, ang ganda nito. one eighty-nine. Dunks Idol, grabe, one sixty-five to. Ayan, Nike Dunk Low. Another Air Max one sixty-five, Air Max Solo. Grabe pare, umi, umi, umuulan <laughs> ng A F one na yan, no? two nineteen. Ito pa, yung suede material, one eighty-nine. Iba-iba nga lang colorway, depende kung magkano rin, no? Ito, A F, A F one High, one eighty-nine. Nike Dunk Low, ang ganda nito. Maroon and white combination, two nineteen. O Nike Dunk High, one ninety-nine. Panda. Ito, ang ganda ng colorway nito, idol. two five, two two five. Ayan, oh. Oh, ito, meron pa. two thirty-nine, Nike Air Max ninety-seven. Nike Court. Air Zoom Vapor eleven, two fifty-nine. Ganda rin, ha. Then dito pa rin sa second floor, ito mga apparels naman. Ayan. Mga sweatshirt, hoodies, shorts.
Ayan pa. Ah! <laughs> Dami apparel doon. Ganda nito, oh. Standard Chartered L F C one fifteen. Grabe, napagod ako. Third floor at saka second floor pa lang. Loaded na loaded na, idol. Eh, in fact, may pila na nga dito. Yun. Dito tayo sa ground floor. We're going to ground floor. Basically, para siyang isang malaking mall talaga, idol. Ng Nike. <laughs> Take note, sa Nike lang to, tol. The biggest in Asia. Rather, one of the biggest in the world na rin to, idol. Eto na. Nike Orchard Road. Yan, Nike Orchard Road, idol, no? And dito, sa ground floor, basically, puro pang women's na dito, tol. Dito, mga pang kids na yan, no? Mga parents. Check natin yung pang women's. Ito, ganda pang women's. Running two sixty-nine. Zoom X Invincible, Run three. And another one, two forty-nine Nike Vomero. Yan, mabentang mabenta to, no, dito sa Singapore kasi mga tao dito is talagang uh, very fit sila, no. Lagi sila nag-walk, nagra-run, so mabilis, mabili-mabili mga gantong shoes. Ito, panalo to, idol. two sixty-nine lang din, loud tong colorway. So yan, pang women's lahat yung makikita natin dito. Yan, no. O, ito, pang women's na dunk. <laughs> Ganda, cute. Wala siyang price. Ito ba iso? Ganda. Air Max, pang women's. Ito magandang colorway, tol. Oh, ganda. Ganda nito, ito. <laughs> Double air bubble, double air sole. Tatangkad ka dito, men, oh. Solid.